Hey guys! Naalala nyo ba nung nakaraang um, dalawang linggo ang lumipas? Kaya ako ay nagtanim ng mangga. So ito na siya oh. Nagkaroon naman ng bulaklak. Ayun oh. Nagbubulaklak na naman. Napakaliit lang oh. <laughs> Sana nga magtuloy-tuloy siya. Pero so far yung mga nagbulaklak hindi natuloy kasi kita niyo panahon oh. Maulan. Talagang maulan. So yung mga tinanim ko nung ano, nakaraang linggo. Dalawang linggo na pala. Ito yung isa oh. Lima yun eh, lima. Yung naitanim ko. So ito wala. Nagbulaklak na agad. <laughs> Hindi ko alam yung isa pa doon sa kabila. Pag ganito guys, panay ulan, hindi sila nabubuo. So hindi nabubuo yung uh, bulaklak. Hindi nagiging bunga. So nakita nyo ano lang, dalawang dangkal pa lang siya. Dalawang dangkal. At bagong tanim ko lang yan, two weeks. Ayan na siya. Tingnan natin yung uh, iba. So ito yung pangatlo guys, no. Samantala ito yung may bulaklak dati. So talaga nasisira guys yung uh, bulaklak nila. Kapag maulan yung panahon, tuloy-tuloy ang ulan. Dito sa Mindanao, panay ulan pagka December. So mid ng December hanggang sa katapusan ng February. Ganito yung panahon. Kaya yun na uh, hindi natuloy. Pero pag lumaki na sila, kaya na nilang i-handle yung ulan na siguro. So ito na yung pang-apat guys, no. Ayan oh. So ano lang talaga, dalawang dangkal pa lang yung laki nila. Pero nag bulaklak na yung isa. So isa na lang, tingnan natin yung isa. So ito na yung guys, yung pang lima. So isa lang talaga sa kanila yung nagbulaklak. Pero siyempre nakakatuwa, no. Katatanim ko lang, two weeks ko lang tinanim. Meron ng bulaklak. Samantala yung nauna kong tinanim, ito mga mag seven months, wala pa. Ayan. Pero tumangkad na sila, nagkaroon na rin ng sanga. Pati dito. So yan.
Marami kasi tin- tinanim ko guys, no. Marami itong tinanim ko ng mangga. Dito meron akong labing pito sa ngayon, ah, walo. So ito. Ito rin. Sa kanilang batch, may isa rin na nag uh, bulaklak noon, kaya lang nasisira talaga siya sa ulan. So ang uh, bulaklak niya, pang normal lang talaga na pag, pagbulaklak nila ay October to November. Ganun. Pero kung papabungahin mo, maa-alter yung uh, buwan. So ito, ito yun yung dating nagbulaklak. Meron dito, kaya ito nga oh. Ito yun oh. Hindi natuloy. Kasi nga binuhusan ng malakas na ulan, sa panay ulan. Ayun. Pero ano na to? So sa buwa, sa taon na to, malamang magkaroon to ng bunga. Napakaliit pa lang niya. So sukatin natin, isa, dalawa, tatlo, apat. So mga apat pa lang mahigit. Pero nagkaroon na yan ng bulaklak. So at least nakita natin na meron na sign ng pagbubunga. Nasira lang talaga sa, sa ulan. Ito kasama din rin ito. Ayan. Ayan oh. Kasama nila yan. Tsaka yung nandito. Ito yung mga seven months old pa lang to. Ayan. Uh, tinanim ko. Kaya hindi pa talaga naka-recover. So ayan. So sana maka-recover na to. Ah, two to three years siguro magkakaroon na to ng bunga. Sure na talaga. Pero yung iba, sure ako na next year, ah, itong year na to, magkaroon ng bunga yon kahit iilan. So subscribe lang guys, no, Magsasakang Marino. Maraming salamat.